Pila delivery fee?
Wait, 156 plus 750.
Kaya na lang ko.
Pila? 150, 750, 8.
50.
Sige.
For 950 tanan. Sakto? Kay 900 tanan, di ba?
Oo.
906 tanan, di ba?
30, oo. 10, 20, 30, 50. Thank you!
Thank you.
So, ayun na naman, binigyan tayo ng tip. <laughs> Pila ganit tanan? Pila yung gihatag na tip? Check na to. 156 plus 7. So, 906. So, binigyan tayo ng 50 na tip. <laughs> Alright. <laughs> Napakaswerte yung biyahe natin ngayon mga kamax. Atong location sa Max, naata sa may SM Consolacion. So, ganun pa rin yung setup natin mga kamax. Bale, off natin yung auto. And then, on ulit. And then, set up po natin. Check natin yung mga mayang lugar. Ito, Consolacion. So, uncheck natin. Compostela, uncheck. Liloan, pati Liloan, uncheck. Ito, Mandaue. Pwede rin i-check natin ito Mandaue kasi medyo malayo-layo na siya. Nasa mga 70 yata yung DF dito. So, alright. So, that's all. And then, save. And then, complete natin. Alright. <laughs> So, tingnan natin may booking. So, medyo malayo. So, ayun, ganun lang siya mga kamax. So, <laughs> bale, pangalawang booking natin, dalawang 3 digit. So, first is, binigyan tayo ng 200 sa ating first booking. And then, ngayon na naman, binigyan din tayo ulit ng 200. So, bale, 400 yung ano mga natin. Ayan, may try natin. So, may booking papuntang Santo Niño area. So, 143. Try natin request. Baka pumasok. Pero medyo malayo din sa atin. 2.1 km mga kamax. So, sa dalawang booking na nakuha natin mga kamax, no, may 400 na tayo mga kamax. <laughs> Napakabilis yung kita natin dito mga kamax. Ayan, that's all mga kamax, no. So, yun lang muna mga kamax. So, pwede kayong mag-comment sa baba mga kamax pag may mga tanong kayo mga kamax. Or may mga suggestion kayo about sa ating video. So, ayan. Mababasa ko rin yun, yung mga comment nyo mga kamax. At huwag din kalimutan no oh my God, napasukan tayo. <laughs> Maliit na DF mga kamax, pero napakalapit lang kasi Mandaue din to area. So accept natin. Andito lang din yun sa SM. <laughs> 48 yung DF. Pero napakalapit lang po yung drop off niya mga kamax na belong din sa Mandaue area. So okay na din to kasi 0 point ano lang to, nasa yung pick up location is nasa SM din, tayo ay nasa SM din. So alright now. So pick up natin mga kamax. Bali hanggang dito na lang po yung video natin mga kamax kasi medyo mataas na po yung video natin. So ingat po palagi mga kamax no, sa mga nagbibiyahe pa, and then huwag po kalimutan lahat ng mga pabayad online ay mga scam po yung mga kamax. So alright, so bye bye.